Ibinida ni Direk Jojo na rest day ngayon ng Team Alibi. Kaya naman nasa isang resort sila ngayon para magbonding. Siyempre nangunguna riyan ang mga idol natin na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kailangan din nila ng pahinga dahil sunod-sunod ang puyatan nila ngayon at bigay todo sa trabaho. Nariyan na sobrang busy ni Paulo, bukod kasi sa umaacting siya ay isa siya sa producer nito. Iba ang pagiging flexible ng aktor. Ayan ba ang sinasabi ng mga haters na walang ambag sa career at hinahatak lang ng isang Kim Chiu? Sorry na lang dahil mas kilala siya ng mga taong nakapaligid sa kanila. Ito nga ang ilang komento. Kaloka ang mga bashers. May maichismis lang talaga at sisiraan pa si Paulo. For your information, malaki ang nagagawa ni Paulo para mas gumanda pa ang tandem nila ni Kimi. Obvious naman sa lahat ng shooting nila, ibinibigay ni Paulo, ni Paulo ang lahat ng kaalaman at husay niya sa pag-arte. Nabanggit din ni Kim Chiu noon na every time na may eksena sila, ay si Paulo ang laging umaalalay sa kanya. Maraming natutunan at natuklasan sa kanyang sarili sa pag-arte. Proven naman sa Linlang, grabe ang acting skills doon ni Kim Chiu bilang Juliana, kaya ekis sa mga bashers at mapanghusga. Ngayon, ang mga Team Alibi ay nasa isang resort. Deserve na deserve nila ang mag-relax muna. Maraming salamat, Direk Jojo, sa panibagong ayuda. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Kilig Overload.